Ayan, magandang umaga sa inyo mga kabrosis. Ayan, medyo sumikat na araw. At uh, tumila na rin yung ulan. Isang araw eh, maghapon, magdamag. Tumila, kagabi na, gabi na. Kaya yun. Bali ngayon ay wala pa rin tayong gawang bangka. Magtutuwid tayo ng ehe. Ito yung ehe na ating tutuwirin. Ayan, yan yung ehe, ayan. Nantay lang natin yung martilyo na pantanggal ng L C. Para... Bali, ang gamit ko pala sa pagtutuwid, ito. Yung kahoy na inukaan ko, na kasya yung ehe. Yan, tatlong piraso yan. Tapos meron tayong pamalo. Yan, hindi pamalo dito sa aso, ho. Ayan, oh. Ayan, may aso eh, oh. Hindi pamalo yan dyan. Kasi hindi tayo gumagamit ng martilyo o maso sa pagpukpok ng ehe. Kasi magkakaroon niya ng tama. Magkakaroon ng pukpok ng kwan. Kaya ipupukpok na dyan kahoy. Yo, R five, oh, nagkakape na, oh.
Mga Johnny.
Oh, R five, kape. Bawal sa'yo yan.
Oh.
Uy, bawal sa'yo yan. Magsusuka ka. Kaya tinatanggal na. Ay, hagunot agad si Aba, si ano eh, si Badyaw, hagunot.
Ay, ito mo lang eh.
Pagkulot agad sa ibaba.
Ayan, sa bandita. Ewan ko kung ano yung ano. Tingnan ko, baka may kanaway eh.
Ay, hindi makinakanaway yung isda naman yan. Kami muna, bago sila. <laughs> Papatukin kita dyan.
Forma mo.
Kaya tagal mo lang. May nalilisit mag-isa.
Oo, oh, kakawalan yan.
Kakatuloy pa ulit.
Oh.
Eh, yari yung tropa. Buhay-buhay na nga ito.
Oo. Tatlo, tatlong libo? Oo nga, ro.
Kanya na lahat malabo na eh. Ito sulisit pa.
Oo. Ay, kay sila direct. Kaysa siya magdadaan. Ay, ito ang tropa roon.
Hindi nagitaw na.
Ha?
Hindi nagitaw rito. Wala alam. Ako mag-resign ka mag-resign.
Malabon lang, isang kalbo eh.
Hmm. Ako mag-resign ka mag-resign.
Ay, nakakawa na ang tropa sa kanya. Siya, mapalitan din niya. Yung sabi ni Baldo, ang sabi ni Baldo, pag nanalo si Matro, ikaw unang matatanggal. Oo, oh, sabi ni Baldo, yung ano yung, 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 yung mayor, na kami nag oo, oo.
<laughs> Oh. Sinabi ah.
Yung body bodyguard ni Mayor. Pinsan ni Mayor yun eh. Hindi ko lang gano'n. Kaya matamlay yan, no? Laging gano'n yan.
Kasi ko kanya sa
Pagka nanalo si Matro, ikaw...
Ayan na, ayan. Ito, tinutuwid natin yung ehe ni Chip. Kasi lalaw ito mamaya.
kakasuruan eh, marunong tuwirin yan.
Kakasuruan na. Matigas nga, matigas tong ehe.
Sinauna ata yan eh.
Wala lang tubo kaya naliligo to pag nagbabara. Oh.
Walang tao sa huli, kaya naliliko.
Ito magtutuwid eh.
Mm.
Hmm, apa? Ah! Ah! Parang malabo ka, Johnny, to, no?
Hindi, pag na-upload na, malino na.
Alaman.
Di ako ano,
Hindi, pogi mo yan. <laughs>
kakating ko rin yan.
Binitin pa ba?
Mm.
Tuwid do.
Yan, medyo matigas yung ehe nila kaya lang taga naliko.
Tapos kuya. Magkano siyang panyo sa'yo?
Doon pa rin eh, oh.
Magkano? Limandaan ah.
Doon pa rin, oh.
Parang di na.
Tigas. Mm.
Tayo limandaan na sige. Puta ka, puta to, kapamahal na papamahal.
Tayo mo na, Hin. Mamaya na uli.
Dito, dito, dito.
Hindi, hindi.
Eh, palo.
Eh, tara, ayoko yan, bigat.
Ayan na, tapos na natin yung
Baka
Apat na bukal lang inaabot niya sa akin eh.
isang ehe.
Diyan.
Diretso na, ayan.
Apat na bukal.
Diretso na natin. Ito, may bago pa, isa pa, ayan, oh.
Bangka niya. Kaya
Ayan, bali dalawang ehe yung ating mapapalo ngayon. Ayan, isa.
ano naman bangka niya eh?
Ito pa isa.
Nila lang ay.
Ayan.
basta habol ko lang, lahat ang
Tatulinan?
Nangahagad, nangahagad ka rin eh.
pinatani.
Naghahagad, naghahagad,
Ay, ay nga, tako arurot, oh. Hindi mo maka, hindi, kay O G lang, hindi makalaba, hindi makalamang eh.
nangahagad ka eh.
Ah, daw, pag alam mo kaya,
So,
Tigas ba ito?
yan.
Malambot?
Malambot yan, galing pang bataan yan.
Malambot?
Tingnan mo.
Parang matigas din yata.
Eh, isang bangka, hindi makaporma yun eh, Rani. Lagi ng K O P eh.
Masyado katigas niya, eh, ng bataan.
Oh, mas, mas matigas yun.
Oo.
wow.
Maano mo naman sa palo?
Eh, ng bataan, lambot.
Ayan, oh. Yun lang, prasong palo lang eh, oh.
Kaya Dre, ma, ma, natigas.
No.
Yung kay Dre.
Pwede ganun. Di ba yung kay kuya, bago?
Bo, di napachempo siya.
Hindi na. Bago na eh, ni kuya yun.
Ah, baka na bago na rin yan. Baka ginawa kong ano yung Mexico. Ah, naki pare Obit pala yun.
Oo, laki oh.
Ito mo, maano to?
<laughs> Naki pare Obit ako
Prasong
Ma,
nilagay.
palo lang.
Lambot yan.
maano to nga to? Malambot oh. Isang palo lang eh. Na, ano na
Palo lang eh.
Hindi ko lagi pinatutulog.
yun? Talang kay ina eh.
Ito na.
Nakailang <laughs> palo na ako eh. Dinodoble ko na eh.
Malambot nga yung sa Bataan.
Oh, lambot niya.
Hindi, ito naman, oh. Eh, ng Bataan to. Kaya ano, eh, tiyempo yan.
Baka ano rin, baga tiyempuhan din yung ano talagang.
Tempo.
Tiyempohan din eh. Eh, ng Bataan yun eh. Yung kay Daniela. Tigas eh. Ito namang ano, yung nabili ko kay Adre. Yung kay Daniela, nilagay ko rito.
No?
Yung mataga Bataan, nilagay ko kay Daniela. Hindi na ako magpapatry.
Yung kay kuya atang eh, hinapunta kay Rani ko na ano, sa Maligi.
Yung maliit niya, nakailang muntahe. Wala takbo. Tanga ko. Yung tahe ko, dinala sa loob. Sa to, ganun din. Wala rin. Lagyan mo palikpik.
Lagyan mo palikpik yun pag ano.
Kukulit ko yun.
Alam ko siya na eh niya. Bawal na, binabawan.
Ito, magkakaleg na yan, oh.
Sa mismo ano ni Angel.
Ayan.
Ni Ani ko.
Andiyan ba yung ano?
Lumalim na yun. Lalim na, oh.
Andiyan ba yung tubo?
Tubo.
Lalim na.
Wala taso yan eh.
Wala na?
Pudpud na taso niya sa dulo.
May leeg na.
Sa linggo pa, palit ako makina. Karga naman yung luma.
Uy.
Wala na.
Luma naman.
Hmm.
Ay, stock yun eh.
Ang ginawa na nito, mga
Di ba ito duktong?
Hindi. Walang tuktong yan. Nakarga doon yung kay Kuya bago. Sa akin.
mantra.
Oo, yung dating yung kinarga ng pagkabago, dalawang linggo, dalawang buwan lapit. Tinanggal.
Oh, kukulit ko yun.
Bumili ang atras. Yung ginagamit ko, yun yung makina ko sumabog.
Alam mo, dito matigas sa dulo. Dito yung malambot.
Sumabog, inabot sa troll.
Hmm.
Buo naman ng black.
Hmm. Doon pa rin kasi ang tama ng palo.
Buo yung ano ko, piston niya. Napag, napabenta pa nga doon dun sa piston ko eh. Mantra. Kinumpert yun yun, pinalitan ko cylinder head.
Oh, doon pa rin, oh. Tigas dito. Hmm. Hmm.
Mga makina pa kami, ano talaga, may transmission.
Doon pa rin.
Palagyan mo yan, transmission.
Ay, ang dami abubot. Kung dodob ko rin pa.
Ano, eight mil paggawa.
Hindi maganda daw. Hindi maganda noon, ano?
Kasama na transmission yung ano, lalagyan mo yung so, kaya lang high speed ang gagamitin.
Nga.
Makina, hindi pala pwede low speed. Tinanong ko doon sa nagko-convert.
High speed.
Ay ba yun, nakasasasad ka na ayos, ito yung
High speed pala.
Ah, may makina ko.
makina mo.
Bibigay nga.
Ito, bago na naman to, pangatlo na to, oh.
Hindi, pero nakatin. Nag-uwi lang.
Yan.
Ano pala din?
Ito may-ari, yan, yan. O, kayo man lang yung may-ari ng <laughs> ano, eh.
Eh, pagka wala, wala, wala din.
Hindi ko nga mabunot eh. Ang dami naman, dami naman.
Hindi, orasan lang.
Lalagyan, pagka nabunot, si Dante nabunot. Bigyan pangalan, walang Dante.
Orasan.
Orasan ba? Ano?
Sa munisipyo, gano'n.
Hindi, hindi.
five minutes, five seconds.
Pag wala, wala.
Empleyado nga yun. Pero may trabaho rin.
At ten seconds pala.
Ngayon, mapupunta nga yun sa ibang tropa naman yun.
Kumbaga sa ano yun.
Bubunutin nila yun.
Ay, hindi na, hindi, hindi na gano'n usapan.
Electric pa lang yun.
Ano
Oh, hindi ito eh.
Di ba? Kaya tayo tayo eh.
Baka makina mo bumilis.
Hindi one fifty.
Ah, hindi, dulo, dulo.
Para, Eh, gusto mo pera eh.
Ano to?
Hindi, dulo.
Kaya nga umalis na ako.
Ito ah. Yun ah. Yun.
Ay, nagtiro pa ng lima pa hindi nabubunot.
Yun.
Tatatlo pa na. Eh, napinili mo ngayon one
Minsanan lang yan, bago
Dulo.
fifty eh.
Ito, yung sa sa
minsanan lang yan, eh, kukunin
Ay, no.
tre.
talaga.
Ano to, sayad na naandar.
Kapera, iingay na ito yan.
Na, sumayad kayo naandar, no? Oh, sabi niya eh.
Saya daw.
Basta mga ganun dulo, sa naandar.
Kawayan.
Kawayan.
Pero yung pag yung mga dito, pagbabara o kaya pagbubunso.
Talaga dito, maano ka, gawa ng bigat ang banganga ng maiti.
Ngayon nga na inahon yan eh.
Hindi, naandar nga, ano sumayad.
Ito. Ngayon, ano eh.
Kasi ang liko ang thread eh.
Ngayon ulit inahon yan, no?
Oo.
Eh, paano nga siya atas ka, Johnny?
Ah.
Hindi, araw-araw mo.
Eh, di kanya, atas kaya, ano ko, gakala ka na naman eh.
Oo.
Sa beses na kita kita, no? Eh, pahinga lang.
Oo, eh, nakita mo nagtutuwid ka, Johnny, eh, kaya na nunod mo na rin.
Oo nga, oo nga, yung alam niya yan.
Eh.
Sama na yun doon.
Alam nga naman yung ano, mata mo nga naman siya, no? Yung ano lang, oh, bago na, bago kumingi, pag susunod lang, ano.
Bali, yung dulo liko, yung thread.
Sama na yun doon.
Alam nga, ano, sir, ba, no?
Ah, eh, Tiknoy!
Oh. <laughs>
Alam mo yung Tiknoy yan. Ako punta, oy!
Masuli ko lahat na eh. Tama na.
Oh, wala, may bitaw.
Bakit po sa Tiknoy ulit?
Ayan o.
Kaya di ba si John?
Yun.
Ang berde.
Eh, wala nga, wala nga berde dyan sa atin. Wala pa.
Nakabili berde. Kahit sa ano.
Hihintay mo ba ang berde dyan? Sa...
Oh, ito. Ay, ano dito eh, hindi pa natin may balat niyan. Ay, ito, ito, oh. Ay, yung mo kung ano yun, yung makina, sentro.
Hmm.
Baka na, kabit mo isang iyok.
Hirap pa pag sa thread ang liko.
May dos ba doon sa gamit? dose?
Meron, meron, may dos zero yung ano. Ah, oo, kunin mo yung niyan. Ah, Johnny T V.
Hmm.
Hindi pa natin lang sa ito. Pag kailangan na lang. Pag hindi maganda, hindi hindi.
Pasok pa.
Ay!
Ayan, bali natapos na natin yung pangatlong ehe na tinawid natin. O, ayan, tuwid na yan. Mahirap kasi yung mga dulo, dulo ng thread ang naliliko. Kaya medyo mahirap pukpukin. Ayan, bali hanggang dito na ating video. At nga, tatlong bangka yung nagpatuwid sa atin ng ehe. Ayan, uh, shoutout sa lahat ng ating mga taga-subaybay at mga viewers at supporters natin. Ayan. Salamat ng marami sa inyo. Hanggang dito na lang. Ka Joni T V. Bye-bye.